Alright mga kalebel, shoutout po sa inyo. Magandang araw, gabi, hapon, tanghali, kung ano mang uh, panahon ang panonood nyo dito sa ating vlog, no? Papa TOFF T V vlog, T V. So magbibigay lang ako mga kalebel ng uh, tips para sa mga gustong mag-abroad dito sa kahit saang bansa, sa labas ng Pilipinas, ano. Sa mga nagnanais na mag-abroad, na mga kapwa natin Pilipino, uh, kayo na mga nais nyo mag uh, ibang bansa dahil iniisip nyo malaki yung sweldo rito. Yes, tama, malaki po yung sweldo kaysa naman dyan sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, bukod sa grabe traffic, pagod na pagod ka, tapos sisweldo ka lang ng eighteen thousand a month, twenty thousand or uh, less, less pa. Napakaliit po yun. Tapos pagod na pagod ka, lalo na hindi pa aircon yung sasakyan mo. Nako, napakahirap. Driver ka na, tapos ikaw pang pahinante o tumutulong ka pa, o ikaw pa yung solo, di ba? Mahirap po yun. Talagang napakaliit ng sweldo doon sa sakripisyo na inaano mo. Yun nga lang, meron nga, yun lang, yun nga lang kasi ang pamilya mo kasama mo dyan, di ba? Unlike na nandito ka sa ibang bansa, malaki nga ang sweldo mo pero malayo ka naman. Pero sa mga nagnanais na gustong mag-ibang bansa, ang mapapayo ko sa inyo mga kalibel ay unang-una, kailangan professional kayo na dyan. Mag-apply kayo rito, dapat eh talagang bihasa na kayo doon sa applyan nyo kung ano mang kategory yan. Uh, light vehicle, medium, or bus, or heavy, or trailer. Mga ganon. Kung kayo ay bihasa na, halimbawa eh bihasa kayo sa kotse, doon na tayo sa pinakamababa sa kotse. Gusto niyo mag-ibang bansa, wala pong masama doon. Kumuha po kayo ng um, driving certificate, employment certificate, at saka doon sa TESDA, kung may TESDA kayo, mas maganda. Dahil yan ay kinikilala talaga. At alam naman natin, napakatindi ng mga agency ngayon. Hinahanap talaga yon. So, uh, kailangan mo ng TESDA at uh, C O E, Company Employment Certificate. Uh, so, yun ang kailangan mo. Passport, of course. Kailangan, kailangan mo yon. Siyempre, mayroon kang uh, budget. Kasi mag-apply ka sa mga agency, may mga salary reduction dyan, ilan-ilan na mga agency dyan sa Pilipinas, recruitment agency. Pero mas mainam na kung may pera ka lang din naman, huwag ka nang dumaan sa mga ganyan kasi malaki ang ibabawas sa'yo. Biro mo, isang taon kang babawasan yan minsan sa tuwing sahod mo.
Kung, kung kaya mo naman, pag kompleto ka na niyan lahat, passport, lisensya mo, tapos lahat, huwag kang mag-alala pag nandito ka, kasi dito, pagdating mo sa agency, pumasa ka sa medical, mag-ano ka ng budget mo, magkano bang kailangan ng budget pag nag-a-apply ka? Siguro thirty to fifty thousand, makakaalis ka na. Yun, yun nga lang kung sarili mo, kasi medical mo. Pero kung makahanap ka ng employer at agency na nagsila talaga nagpo-provide, swerte mo. Hindi mo na magagalaw yung pera mo na thirty to fifty thousand. So, kung nag-aalala kayo na pagpunta nyo rito ay baka hindi kayo pumasa, papasa po kayo. Kasi dyan sa Pilipinas, napakahirap mag-drive dyan. Ang liliit ng kalsada, sa dami ng sasakyan. Uh, talagang siksikan, di ba? Dito, hindi po yun. Talagang sumunod ka lang, maluwag ang kalsada, mag-ingat ka lang sa mga camera, ganoon. Madali ka lang makakuha ng lisensya rito kasi alam mo naman natin, Pilipino, matalino eh. Mag-i-exam ka lang naman dito, yung basic na kung paano ka kumuha ng lisensya dyan sa Pilipinas, di ba? Nag-i-exam ka rin. So, ganoon din dito, mag-i-exam ka lang. Pag pumasa ka, may final driving test para sa kasama mo na pulis dito. Siya na yung talagang final na kung approve ka ba o hindi. Pero kayang-kaya yan pag sa Pilipino, Pilipino. Ako, naniniwala ko one hundred percent Pilipino talagang papasa rito sa ano. Bibihira ang babagsak dito pag ikaw ay kumuha ng driver license dito. Yun nga lang guys, pag uh, katulad ng Middle East, uh, umaabot yan ng six months, pinakamabilis na yung four months to three months. six months hanggang uh, eight months ang itatagal mo rin na training kasi hindi naman araw-araw yan, tapos i-schedule ka pa. Pero kung lahat ng exam mo, kasi may mga exam yan, tatapos parking, L parking, ang ano, pag straight mo na napaipasa yon, mga four months, three months, may lisensya ka na dito. Pero, habang wala kang nagtitraining ka dito, dapat, kasi ang tawag doon nila schooling yan. Sagot yan ng company mo, sagot yan ng employer mo dito. Tapos, tuloy-tuloy na ang sweldo mo habang nag-ano ka, nag, nag-schooling ka sa driving dito. Siyempre, nandito ka na, automatic yan. Pag tapak na tapak mo rito sa ibang bansa at na ano ka na ng employer mo, nakuha ka na, na sa airport ng employer mo, automatic na yung pumapalo na yung arawan mo, yung sahod mo, kung magkano yung kontrata mo. So sa nga, siya, siya nga pala, yung mga nagtatanong, magkano ba yung offer-offer ng sahod dito? Actually, pag bagong driver ka at maliit na sasakyan lang, katulad ng light vehicle lang, kotse, o Pajero, mga four wheels lang, na pang family driver ka lang ang a-applyan mo, eh, ang swelduhan dyan, mga papalo ng thirty thousand to thirty-five thousand hanggang forty. Peso na yun mga kalibel, peso sa peso. So swerte ka na doon pag uh, nakakuha ka ng uh, nakakuha ka na ng forty or thirty-five ang sweldo mo a month. Pero kadalasan pag mga bagito eh thirty, minsan mababa pa nga sa thirty, pero bihira na lang yun mababa pa sa thirty. Uh, ngayon medyo mataas na rin kasi ang ano ngayon ng demand ng mga driver dito sa ibang bansa. So yun, pag, pag nagti-training ka, tuloy-tuloy na yun hanggang pumasa ka, eh automatic na yun. Uh, ikaw ay may sahod. Minsan nga pag alam ng driver na alam ng alam ng employer mo na ikaw talaga ay mag, marunong talaga mag-drive, pada-driving ka na niyan, kasama siya. Kaya kasi siyempre taga rito sila, so wala kang magiging problema doon. Basta kasama siya, wala kang magiging problema. Wala, huwag ka lang magda-drive na solo ka. Pero kung kasama mo employer mo, anak ng employer mo o ano, sagot ka nila niyan habang wala ka pang lisensya. Pero ingat lang. Madali lang dito, napakaluwag ng kalsada rito. Huwag kayong matakot mga kalibel sa mga gustong nagnanais mag, mag uh, abroad, mag-driver. Huwag kayong matakot, napakadali lang. Kung anong exam dyan sa Pilipinas ngayon, ganun din dito. Puro computerized. Walang problema. Madali lang ang exam doon. Yun nga lang yung iba na nagko-confuse lang yan. Alam ko naman na kayang-kaya ng Pilipino. Nakukonfuse lang yan. Kumbaga sa ano, medyo uh, kinakabahan o nagdalawang isip. Ano, kaya bumabagsak eh. Karamihan na bumabagsak na Pilipino sa sa final driving, kasama yung pulis, kinakabahan, lalo na yung mga bagito na galing Pilipinas. Pero kaya po yan. Kasi may tatlong beses ka naman na magta-try. Tatlong beses ka mag-try na mag-drive. Pag sa tatlo na yun, imposible naman di ka pa pumasa. Posible na yun. Bihira, uh, ano na yun. Uh, kumbaga sa ano ako, hindi ako uh, hindi ako agree doon na hindi papasa ang Pilipino pagdating sa ganon. So yun lang guys, basta padesidido kayo, mag-ano kayo ng TESDA certificate, employment certificate na kayo ay driver dyan sa Pilipinas, passport at saka budget nyo. Budget magkano? fifty thousand to thirty thousand para sa mga lakad-lakad mo at saka sa medical mo, at saka sa placement fee mo kung may placement fee. Pero kung makachamba ka, mayroon dyan uh, salary deduction, maganda. Kaya ini-encourage ko sa mga, lalo na yung mga gwardiya na nagnanais na ano, maging driver, mga driver dyan, nakasamahan ko dati sa Armored. Huwag kayong matakot. Ang gagaling nyo na mag-drive sa totoo lang. Dito, napakasunurin ng mga tao sa ano, walang walang dikdikan, hindi katulad dyan sa Pilipinas, talagang pina-pina ka talaga dyan. Dito walang ganon.
Walang pina-pina dito, napakalawak ng kalsada. Maliban na lang kung talagang loko-loko ka, eh mahilig kang magpina-pina. <laughs> Eh dito malalagay ka sa alanganin kasi lahat dito naka C C T V kalsada at may mga camera. Pag nag-overspeed ka, yari ka talaga rito. Mababaon ka sa multa dito pag uh, hindi ka mag-ingat sa mga camera. Kasi dito wala namang pulis-pulis na nagbabantay na katulad sa atin, may M D A, may mga H P G. Dito wala yon, kamera ang nagbabantay sa iyo. Kaya pa once na uh, wrong move yung ginawa mo sa kalsada, ay yari ka ng kamera dyan, huli ka dyan, wala kang kawala dyan. Darating na lang yung violation mo sa employer mo, mag-i-email ka agad yung uh, ano dito, kumbaga tinatawag na L T O, dala kung tawagin dito yan. So yun lang siguro mga kalebel ang mapapayo ko sa mga gustong mag-abroad, gustong maging driver dito sa ibang bansa. Huwag ka po kayong mag-alala. At kung may katanungan kayo, mag-comment lang po kayo dito sa ating YouTube channel, Papa TOFF T V. Mag, uh, ano lang po kayo ng mga katanungan nyo, kung ano yung gusto nyong itanong sa akin sa about sa pagiging driver dito sa ibang bansa. Kasi hindi lang naman ako naging driver dito sa Qatar, pati sa Saudi naging driver na rin ako. So matagal-tagal na rin. Kaya naisip ko na magbigay ng mga tips about sa mga gustong mag-drive at saka sa mga nandito na rin sa ibang bansa na gusto maging driver, kasi yung iba skilled worker, gusto nila na magpalit ng ano, career. Kasi nakakapagod na sa construction, nakakapagod na sa pabrika, nakakapagod na sa uh, sa pagiging uh, ano diyan, hardinero or ano man ang ano nila trabaho. Kaya wag po kayo mag-alala, mag-comment lang po kayo dyan para masagot natin yung katanungan natin. Nasaan ka man, nasa Pilipinas ka man o nasa ang bansa ka man, mag-comment ka lang para malaman ko kung masasagot ko yung katanungan mo regarding sa pagiging driver dito sa ibang bansa. Yun lang mga kalibel, God bless sa ating lahat. At huwag kalimutan mag-subscribe, like and share sa ating YouTube channel. Maraming salamat, God bless.